Naiglip nga lang ang Disney Princess at nung magising nga siya, ay Diyos ko, inutos na ako agad bebo maglinis. Kagising ko kasi, eh, naabutan ko nga siya na naglilinis na, kaya sabi niya sa akin, tulungan ko raw siya. Hindi ko alam kung ako lang yung maswerte na merong partner na ayaw talaga ng madumi ang bahay at mahilig maglinis. Kaya madalas, ako na yung nahihiya sa kanya. Kapag ka nagwawalis na siya, antimano mo, kukuha na ako ng mop. Charis. Linis ko nga muna yung kusina namin at after naman nun, eh, pinagsama-sama ko na nga itong mga pinagbalatan ng parcel ko. Nagparinig na nga kasi sa akin si Bebo, sabi niya sa akin, siya na nga ang nagbabayad ng parcel. Siya pa wari magliligpit. Oo nga naman. After naman nun, sinunod ko na nga linisin itong sala namin na maliit lang naman kaya hindi mahirap linisin. Ang problema lang talaga, napakaraming buhok ng mga aso dahil napakarami din naming alaga. Sa kwarto nga nakatoka maglinis tong si Bebo, pero sinamahan ko na siya kasi Diyos ko, may stress na talaga. Inasikaso niya yung mga wall decor, pinagbabarena niya yan lahat. At nang mabilis nga kami, sabi ko sa kanya, ako na ang maglalagay at magpapalit ng mga kobre kama. Kung di nyo matatanong, mahusay at malinis talaga ako mag-ayos ng kama dahil dati eh nagtrabaho nga ako bilang housekeeper sa Amerika. Tatandaan ko, napakabilis ko magpalit ng mga ganyan. Kaya huwag kayo magtaka, hindi yan naka-timelapse. Tapos naman nun, ito naman yung inayos ko sa kabilang side na talaga naman kung ano-ano nga ang mga nakapatong. Ay Diyos ko, gewa deru gumbudega yung vanity mirror ko. Ano nga nangyari sa buhay at pagsasama namin ni Bebo kung hindi maglinis? Kung meron nga 7 araw sa isang linggo, o 7 araw din kami nagge-general cleaning, naksyota. Yung mahirap kasi sa part namin dahil hindi naman kalakihan yung bahay namin, pero meron nga kami 3 alagang aso. Tapos nga ng ilang oras namin paglilinis, o loko, pwede na naming parentahan, parang staycation na ang datingan. In-order pa nga ako na ilaw na pang salon, pero dito ko yan sinubukang ilagay sa kwarto namin. O, diba kaganda? Para kami mga astronaut. Alak ko na pa mo sanang humiga at naalala ko, hindi pa nga pala ako nagmamap dito. Wala pa rin magpapahinga dahil pinaligo na ako ni Bebo pagkatapos namin maglinis. Tapos dumiretso na agad kami dito sa may DB Mart. Kasi sa mga kulang namin sa bahay, eh marami pa nga kulang sa Samjihan, kaya naman namili na nga muna kami. Sabi ko nga sa inyo, parang araw-araw opening sa Samjihan namin dalawa ni Bebo, kaya bumili na naman kami ng mga panibagong gamit dahil nagpapadagdag na naman sila. Mas mainam na kasi yung marami kaming gamit at sobra kaysa yung nagkukulang. Bali, konti lang naman yung mga pinagbibili namin dalawa dito ni Bebo. At after nga nun, dumiretso na agad ako sa cashier para bayaran na nga to. Makapagbayad na nga kami sa gamit, dumiretso naman ako dito sa may Pure Gold para mamili naman ng konting stock namin sa bahay. Mga stock kasi namin sa bahay at wala namang kumakain sa amin. Mabsi na la rin dagis. Sabi ko nga kay Bebo, this time ilalagay na namin yan sa mga container na may takip dahil Diyos ko, lahat ng mga pagkain may busbus. Nukot-kot at kinakain nga ng mga daga. Sardinas na lang talaga hindi nila kayang buksan. Naksyuta. Sabi ko nga, kapag ka nahuli ko yung nanay ng mga daga na yan, ay talaga naman ia-adobo ko. Tuwing nagpupunta nga ako sa grocery, meron akong listahan para hindi nga ako mahirapan kung ano nga ba yung mga bibilin ko. Siyempre, ang hindi mawawala sa listahan, ang paborito ng lahat, pansit canton. Naksyuta, nga makayuti ay baludo.
<laughs> Sobrang hilig dyan ni Bebo at ni Ditchi. Ako kasi napakalagad ko lang kumain ng pansit canton. Yun naman, hindi yan good for our health. Ay ba mo? Hindi lang din halos yung pinamili namin dalawa dito ni Bebo. At after nga nun, lumabas na kami ng DB Mart dahil magsasara na nga. Mukhang uulan na nga kaya mabilisan na lang din inilagay ni Bebo itong mga pinamili namin dito kay Montero Pulipade. After nun, dumiretso pa kami dito sa Samjihan at maraming ang tao kaya bago ako lumabas, nagpabango muna ako gamit ang Prisha ng Mr. Scent. Shake shake ko yan bago gamitin at 3 to 5 hours ang tinatagal ng amoy. Murang halaga nga, napakabango na niya. Kaya kung hanggang ngayon nga eh, curious pa kayo sa amoy, subukan nyo na rin. Tapos ko magpabango, dumiretso agad ako dito sa ref kasi sabi sa akin nung isa naming staff, meron nga doon nag-iwan ng regalo sa akin. Diyos ko, March pa ang birthday ko, hanggang ngayon may nagbibigay pa ng regalo. Ayun nga, maraming maraming salamat po sa nagbigay ng regalo sa akin. Tapos natuwa nga ako kasi nagbigay din sila ng regalo sa mga ate ko, yung Manalo Twins. Pinapanood daw nila yung mga vlog ko. Sabi ko kung pinanonood nyo, ba't binigyan nyo ako ng maraming chocolate? Kasagsagan pa mo na nagda-diet ako ngayon, naksyota. Sobrang salamat po, na-appreciate ko kayo ng sobra. O, sa mga gusto pang magbigay sa akin dyan, bukas ang aming Samjihan, 11 to 11 p.m. Charing! <laughs> Nataon nga yung pagpunta namin dalawa ni Bebo dito dahil meron ngang banda at marami nagse-celebrate ng birthday. Hiya pa mo sila magsabi sa amin na birthday nga nilang tatlo. Kaya naman hinanda ko na nga yung mga birthday cake nila. O, ganyan kasaya dito sa Samjihan ko, may pa-birthday cake pa kayo. At tuwang-tuwa nga sila kasi nataon daw na nandito pa ako at syempre ako ang magkakanta sa inyo. Happy, happy birthday sa tatlong magbabesi na to. Grabe, salamat po at dito nyo naisip mag-celebrate ng inyong mga birthday. Kahit anong okasyon, bukas po ang aming Samjihan. Pwede kayo mag-celebrate ng binyag, birthday, at kahit divorce, tinatanggap namin. Sarado na nga rin kami ng mga oras na to, pero bago nga kami umalis ni Bebo, ginayak muna namin yung mga gamit na binili namin na idadagdag nga dito sa Samjihan. Pero ayun nga, sa mga nagtatanong pa rin at kung saan nila matatagpuan ang aming Samjihan, eh pwede nyo po yung i-Waze 24/7. Dali lang kaming hanapin at puntahan, basta syempre tama yung ilalagay nyo. Tuwing pag-uwi nga namin, hindi pa rin talaga namamahinga tong si Bebo at marami pa nga siyang inaayos at pinag-aaralan para sa Samjihan. O teya, papagaling matuling ngayon ni. So ako, ang sabi ko sa kanya, ay mamamahinga na ako, hindi na kaya ng Disney Princess. Parang hindi na rugo ako Disney Princess sa dami kong ginagawa sa buhay. Anak syuta.
Yan lang naman. Salamat!
Bago nyo i-skip tong video, gusto ko lang ipakita sa inyo itong nilalaro kong Aurora Game. Para mag-register, ilagay nyo lang ang inyong mga phone number, gumawa ng sariling password at i-confirm. Ganun lang kadali, meron na nga kayong account dito sa Aurora Game at napakadami nyong pwedeng pagpiliang laro dito. Pero syempre, bago ang lahat, kakailanganin nyo muna mag-cash in. Sobrang dali lang naman mag-cash in, guys. Sundin nyo lang lahat ng instruction nila and after that, pwede na nga kayo maglaro. Madalas ko nga laruin dito itong Dragon and Tiger na sobrang dali lang din manalo. Bebet ka lang naman dyan kung magkano yung gusto mong i-bet, tapos meron din silang color game gaya nito. For sure naman, alam niyo na kung ano yung mechanics nito, kagaya lang din sa perya, pero dito, syempre, hindi mo na kakailanganin lumabas. Easy play, easy win nga lang dito sa Aurora Game, kaya subukan nyo na ring laruin. Pero paalala lang, ang Aurora Game po ay para lamang sa mga matatanda at hindi ko po inire-recommend sa mga bata. Kaya mag-download na kayo gamit ang link na makikita nyo sa comment section.
Yan lang naman. Salamat!